So ano yung pinapahid mo, ate?
Veggie sauce po.
Ah, veggie sauce. Anong ano yan? Maanghang o ano?
Konting ano lang po, hindi po siya gaanong maanghang. Sakto lang po.
Ito yung pizza ng ano, no?
Pizza ng Taiwan po.
Yan ano naman nilalagay mo?
Yung sesame.
Sesame seed. Ang bango, no?
Ano, maaroma.
Maaroma siya. Tapos nilagyan mo ng ano?
Spring onions po.
Spring onion.
Galing, no?
Yan, hinap niya sa ano? Sa kalahati. Apat na slice yan eh, no? Sa isang slice kasi is 100 pesos. Pero kung bubuuin mo is 400 pesos siya.
Ayun, oh.
Ang sarap. Ang sarap ng amoy.
Aray ko. Talagang talaga ka. Aray. Sarap. No? Ay, ganun, oh. Aray ko. Ganun pala yun.
Ang bango.
Ah, sige, ito na lang, ito na lang.
Sarap ba?
Eh, ano mo na lang yan, ito na lang bibigay ko.
Ate, wag pang vlogger ah. Ha? Yung ano lang, yung pang ano lang.
Eh, baka pang vlogger.